Everyone, it's me again, Thelma. So in this video guys, sobrang natutuwa ako kasi ngayon guys, 100 subscribers na tayo. Yay! Yes guys, so alam ko namang hindi pa yun ganun kalaki, hindi katulad ng iba na thousands, million subscribers na meron sila. And wala lang, sobrang natutuwa lang ako and dahil sa mga sumuporta sa akin, sa mga binigay yung support and nag-subscribe kayo sa channel ko at sa patuloy na mga nanonood sa aking vlog. So guys, natuwa lang ng puso kahit 100 subscribers ka pa. Ang saya kasi may mga nanonood sa channels mo na unti-unti nang may nagsusubscribe sa'yo. So yun guys, keep the faith lang na ano, na pasasaan ba't magkikita-kita din tayo doon. Maraming salamat po. Alam kong hindi pa kayo milyon o hindi pa kayo thousands, pero alam ko darating din ako doon. And kung gusto mo talaga yung ginagawa mo, magsasaksid ka dyan. So pagpatuloy lang natin yung first love natin. Katulad ko, ito, ayan nga. So una, nahihiya pa ako, ayoko pa. Actually guys, matagal na talaga ako kung may account sa YouTube, pero kung napanood niyo yung mga video ko, yun nga, kumakanta ako. So nahihiya pa talaga akong katulad ngayon na nakaharap ako sa aking camera and kinakausap ko kayo. So ngayon guys, sabi ko, hindi pwedeng hindi ko gagawin yung gusto ko talaga. So kailangan kong gawin yung gusto ko. Hintayin ko pa bang tumanda ako bago ko gawin to? At eto na nga guys. So nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. And siguro sa susunod magpapag-giveaways ako pag naka 500 subscribers na tayo. And alam na naman natin na kailangan natin ng 1,000 subscribers. So guys, 1,000 subscribers, magpapag-giveaway din ako dyan. And supportahan lang po natin. And yun lang guys, sobrang natutuwa lang ako guys. Sobrang pinakita yung support sa aking channel. Kahit konti pa lang tayo, alam ko dadami din ang ating pamilya. And yun lang guys, maraming maraming salamat po sa lahat. And see you on my next video. Bye!